Yun, good morning mga master. Bali, fishing kami dito sa airport. Bulacan, no? Bulacan to. Yun. Sama ko yung mga bata. Tsaka yung bangkero natin, si Master Kenneth. Tapos si, um, ano, si Travis, yun. Si Jake. Yun. Ay, si Lady Angler, tsaka si Master Fishing T V. Yun.
Morning, mga master.
So, yan, nakaangat na yung ano, araw. Ay mga master, bali ngayon lang uli nakapamingwit dahil busy sa trabaho. Yun, mga master, kahuling lapo si Jake. Yun o. Lapo. Si Travis nakahuli na rin lapo. Dinabidyo. Yun, kahuli si Master Fishing T V. Yun, huli din si Lady Anglers.
Oh, ang bigat.
Sabay pa sila.
Blue lover.
<laughs> Go full talaga, oh. Pareho silang may huli. Oh.
Oy, fish on.
Ayun, no. Bugaong. Si Master ay lumitaw. Ang laking bugaong. Ayun mga master.
Wow.
Bugaong.
Okay.
Oh, huli rin si Travis. Huli.
Oh, wow, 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 wow.
Oh.
Wow! Wow, nanay na yun. Nakakain ba to?
Ano yan yung sapsap?
Sapsap. Sapsap, masarap yan.
Ito ba to?
Sapsap laway.
Wow, manyaman ito kasi. Madagdagan pa sana.
Sa ano, may dawi ngayon na yan.
Yung yata.
Sa Gis. Sapsap.
Yung ibang pinong kumagat diyan siguro.
Mm.
Pino kumagat eh.
Yeah.
Matik lang taga nito niyo.
Sanguso.
Oo. Dumaan lang siya. Hindi na talaga siya kumagat. Kanina pa ito kasi.
Issue na naman.
Ayan, huli.
Hindi
Ayan, huli din si Master Fishing T V.
Kaya naiwan kasi cellphone eh.
Ayan, bugaong mga master.
Huwag
Yan si Master. Kahuli rin. Ayan. Bugaong din. Lalaki ng bugaong.
Ang ganyan.
Tanghali na naman si Aaron, di pa dumadaan.
<laughs> Baka naghahanap pa ng pain.
Mahirapan sila pag gawan sa tunduan eh. Kahapon eh, lahat, yung kasi lahat ng suway sa kanya binibigay yung isang buyer. Eh ano eh, parang pagsamantala naman yung style niya. Sa bando, ganun din. Alas nuwebe na, wala na makainumin. <laughs> Buti, malaki nga joke.
Ayan, huli.
Ulo.
Huli mga master. Ano kaya ito? Di lumalaban. Hindi lumalaban. Na, nauluhan. <laughs> Na, nakakonyatan.
<laughs>
Asuhos mga master. Ikaw pala yung dumadali. Hirap ulihin. Marami, marami ang kanin dito.
Pangat sinabi mo, pangat ibigas nila. Ano yung malalaking buto, laon. Mabuto. Sabi na.
Hmm. Po kayo po. Ito yung upuan mo, Travis, oh. Tanggalin mo yung bag, lagay mo ron.
Dahil nga na sauce kahapon sa
Hmm, huli.
gawing level parola na.
Hmm.
Tapos may kasabay kami, maliit na bangka lang.
Goong.
Siguro ano lang, kalaha, hanggang dito lang ang bangka ko eh.
Oh, late lang.
Apat sila. Naghanap sila ng mga pwesto na pwede sumampa. Kaya wala ng mga pwesto. Tapos yung ginawa nila, pumondo sila eh. Kaya daanan ng bangka pinondo, malalaking bangka na dumadaan sa parola.
Hmm.
Sinita sila. Eh, madidisgrasya nga naman sila, maliit yung bangka nila.
Oo.
Tapos,
Nahuli rin si ano, Travis. Hmm.
kain kayo, kain. Yan.
Nuli ako.
Nasuot.
Pasuhos.
Yan, mga suwas, eh, nilalatag na.
Kapal na suhot.
Suhos, huli ni Travis.
Yun? Ha?
Hmm.
Kaya nagpapakalayo ng pukol ngayon, Travis.
Oh, ginlalayo pukol niya. Tapat lang.
Ay, hindi. Ay, oo.
Bali pataw-taw. Baka makakuha
Ano ba ito? Sorry.
Huli oh, bugaong. Si Lady Angler.
Pa.
Yun na naman yung barko.
Ah, huli si Master Fishing T V.
Uy, lakas.
Uy, malakas.
Baka pating.
Oh, laking ano, laking bangbangin, snapper.
Pangit.
Master. Yun oh, laki oh.
Yun o.
Lagyan mo yan, Travis. Hindi, bukas mo.
Wow.
Ano na ano mo?
Yun, lapo, mga master. Huli.
Oo!
Lapo, ayun. Nakakalapo si Master Fishing T V.
Oh, yan yung lapo-lapo ko.
Na ano ng lambat eh.
Wala, mula nung lumapit yung lambat dito.
Lipat tayo.
Sa kabila. Sa kabila.
Oh, doon sa kulay pula.
Ah.
Umabot doon sa lambat.
Oh. Huli, mga master. Oh, sapsap nga. Di, ano.
Dalawa.
Dal ay. Nagpalit ako nga na eh, yung pino. Quatro. Oh, ba't ako inuhuli mo?
Sapsap.
Sapsap. Teka lang.
Sarap niya, kalamansi.
Dalawa, sapsap.
May pupunta na naman to.
Ah.
Ayun
Teka lang.
Ang maliliit.
Hmm? Ba? Babaksak ko lang eh. Pasayad lang eh. Huli, mga master. Ano yan?
Ayan.
Malakapas.
Tapos, bisa pala. Set up na eh.
Hmm. Mga master. Di ano. Master Fishing T V. Master. Yun, lapo. Ah, huli rin. Suos, mga master. Suos.
Ano yan?
Huli, mga master, bagaong. Kapal dyan, no?
Ano yan? Buhay? Mataba.
Lapo na naman, oh. Master, oh.
Ang laki.
Master. Ano, lapo.
Ang laki na po.
Ah, laki.
Yung may gusto yata niya, yung si Natalie, ano?
Hmm.
Pero miss pengen ulit.
Sorry.
Hindi mahuli.
Kakagis ko. Nanguhuli lang ako at suko. Ay, nakita na lang yung ano. Ano? Ah, sa akin na. Parang na ako. Hindi medyo masarap eh. Yung una yung kinuha ko. Ay, go! Ano? Wala yung
Yan, mga master. Laki na nahuli na yan.
Ano?
Master Fishing T V. Ang papupunta sa boya.
Ang laki na ano kaya yan? Janitor. Ano? Laki na umahon. Ano
Lapo. Ano eh? Laki ng bugaong. Laki niyan, master.
Nakawat lang yung ano, ang laki.
Laki, oh. Ah.
Laki, maawas na.
Laki ng bagaong.
A few moments later.
Huli ni ano, ni Master Fishing T V. Ay mga master, huli ni Master Fishing T V. Yun oh. Yung huli niya oh. Lapo, yan. Bangbangin, snapper,
Bugaong.
bugaong, tsaka ano, abo-abo. Dami.
Aso. Asos, may asos pa.
Mm, suhos, malalaki suhos, no? Tsarang ko nga. Ay, lab labas mo itong bangin-bangin. Oh. Yan, mga master, ayan yung huli namin ni ano, Jake tsaka ni Travis. Yan. Dalawang snapper, tatlong lapo. Ang laki ng ano, ang laki ng bugaong. Yan. Tas asos tsaka malakapas. Dami ng malakapas. Tsaka asos, oh, lalaki. Tas bugaong, dami. Tas ito pa yung abo-abo na hindi na natin na-videoan to kanina dun sa Tibagin. Yan, yan yung huli lahat.